Pero mga kabukid, yung resulta ng ano, ginawa nating sinaing sa buho. Ayun o. Ito yung kanin, oh. Sarap. Perfect yung luto.
Pwede pala, no?
Tapos noodles natin, noodles. Niluto natin kanina, naubusan ng sabaw. Hindi namin nabantayan.
<laughs>
Ano? Hindi namin nabantayan, guys. Ito, noodles to. Ano? Mm. Noodles yan.
Sabaw. Ang gunting pa kala.
Matuyo. Ha?
Ano?
Gusto ka na.
Ito. Para puso. Para siyang ano guys eh. Hanging rice.
Pag mag-camping pa tayo, kahit hindi na magdala ng ano, kaldero.
Mm-hmm. Dito.
Gawa ka lang ng mga sampung ganyan, no?
Ito nga. Yung ito yung malaki nito, pwede.
Hmm. Malasa pa yung bigas, ano?
Ah.
Kasi nga, di, pagka kumulo siya, nandun lang siya.
Apa? Saging.
Panghimagas. <laughs> Pakita pa lang saging, guys, oh. Saging yung unggoy.
Eh mga viewers, meron pa tayong saging nakita, hinog oh.
Oh, tingnan mo, may panghimagas pa.
<laughs>
Ayos talaga.
Oh. Yung iba kinain ng ibon. <laughs> Kayo.
Hindi ba? Eh kung malaki ang buho nito ba?
Ganda. Maliit eh.
Maluto kasi ba?
Maliit yung mga buho dito. Oh, mas malaki ang buho sa amin. No? Ganito.
Kasi mga isang kilo, no? Ganito kalaki yun.
Kasi ang isang kilo sa amin, eh. Buho, mga buho na sa amin.
Hmm?
Sayang sabaw. Hindi nabantayan. Natutong. Wait, um.
Iba ako guys eh. Itong final. <laughs> Ano pero? Ito malaking buho. Isang kilo kasi ah.
Pag mga marami-rami, tapos ganyan kalaki na buho. Mga tatlong buho, apat. Dalawang kilo ang laman nun. Apat na ganito.
Na. Kanin to bro.
Diba? Grabe guys. Solve ka talaga dito sa bundok.